Yan guys, magandang araw po sa inyo lahat at welcome po sa ating YouTube channel. At napakaraming nag-request po sa akin guys na uh, humingi sila ng tips kung ano daw po yung pwedeng gawin sa fill in the blank o sa 빈칸 guys. Kaya ito po, isi-share ko lang po sa inyo ang ginawa ko sa fill in the blank. Alam nyo guys, ang fill in the blank ay yan po ang pinakamahirap na parte ng exam. Yan po ang pinakamarami na meron sa exam at yan po ang <laughs> nakakaubos ng oras. Kaya pag hindi po natin napaghandaan ito guys, eh, posibleng ito po ang magpapabagsak po sa atin sa exam. Okay? Kaya ano po yung pwedeng gawin natin dito guys? Unang-una guys, gusto kong ipaalala po sa inyo na ang inyong exam ay may one to forty items. twenty sa listening at meron ding twenty sa reading. Tapos may fifty minutes lang po kayo guys, twenty-five minutes sa reading at saka ganun din po sa listening. Ngayon may twenty-five minutes po kayo sa reading guys. Ang ibig pong sabihin ay mayroon lang po kayong isang minuto mahigit para sagutan ang bawat tanong. Kapag lumampas po kayo sa dalawang minuto, manganganib na po kayo sa exam. Kaya pag-aralan po natin mabuti itong fill in the blanks guys. Paano tayo kukuha ng sagot sa mabilis na paraan. Okay? Ito po yung isi-share ko po sa inyo guys. At papakita ko po ang sample ng fill in the blank. Tapos pipili po tayo ng medyo mahirap na tanong guys. At ipapaliwanag ko po, isusubukan ko pong ipaliwanag po sa inyo ang mga paraan na ginawa ko guys. Okay? At disclaimer lang po, hindi po ako magaling sa Korean. Ang mga sinishare ko po sa inyo ay Uh, personal experience ko sa E P S topik exam at ang mga ginawa kong strategy. Okay? Kaya kung interesado po kayo guys, panoorin niyo po ang isi-share ko po sa inyo ngayon.
At papakita ko lang po sa inyo guys itong uh, mga nagdaang exam guys. Ito po ay P B T exam at ito po ay exam ng kaibigan ko. At papakita ko lang po sa inyo kung gaano na po ito katagal. twenty fifteen pa po ito guys. nine years na po ang nakalipas, napakatagal na po. Ako twenty seventeen po ako nag-exam guys. At ipapakita ko lang po sa inyo ang laman guys ng fill in the blanks. At dito guys may hanggang six to twelve po siya. Uh, hanggang seven items po, napakarami. At kung babasahin nyo po yan guys ay napakahirap po uh, sagutan. Kung ang baon mong vocabulary ay kukunti lang ay um, wala talaga, imposible po talaga na makuha niyo po ang tamang sagot nito guys. Okay? Kaya ito, ito na lang po yung pwedeng gawin niyo guys. Kasi ang ginawa ko dito, kasi nung nag-exam din ako, Ay uh, kulang-kulang din po ako <laughs> sa panahon at uh, kunti lang po yung baon kong vocabulary, Korean words. Yung ginawa ko nito guys ay uh, kinukuha ko lang yung mga alam ko na word. Okay? Tulad nito, kimchi. Kimchi roll. Oh, ito lang po yung alam kong word dito, itong kimchi. Uh, karamihan naman po sa atin sa mga nag-apply sa Korea, alam po natin yung kimchi. Yung pagkain po yan o side dish. Tapos ang sagot po dito itong banchan. Ang problema lang dito kapag hindi mo alam yung word na banchan ay wala rin, hindi mo rin <laughs> makukuha yung tamang sagot. Okay? Kaya napakahirap po talaga itong fill in the blanks guys. Kaya kung sakali kayo guys, uh, pag nag-exam na kayo, kung hindi nyo talaga maintindihan ang uh, sentence na nasa fill in the blanks, wag na ninyong pilitin guys kasi mauubusan po kayo ng oras. Okay? Uh, pumili na lang po kayo ng sagot at saka uh, hanapin niyo po yung pinakamadaling sagutan. Okay? At ngayon guys, uh, papakita ko lang po sa inyo ang sample ng fill in the blank. At uh, pipili po ako dito ng medyo mahirap guys. Uh, sabi kasi nila, uh, ngayon daw ang exam ay napakahirap na daw kasi yung uh, fill in the blank ay lalong mas pinahirap kasi yung mga choices niyo guys ay isang word lang po tapos uh, iba-iba po yung meaning. Kaya nasabi nila guys na napakahirap na po ang exam. At papakita ko lang po ito sa inyo guys. Uh, kahit dati pa po, napakatagal na po ang exam na ito. Meron din ganyan guys sa mga tanong sa fill in the blanks. Gaya nito guys. Iisang word lang po sa choices niya tapos iba-iba po yung meaning. Kaya uh, papakita ko po sa inyo guys paano tayo pipili ng tamang sagot sa ganitong klaseng tanong. Okay?
At ito po yung pagpipilian guys, uh, Patoryugo, Patoryumyun. Uh, isang word lang po yan guys, pero ang dulo lang po ang magkaiba. Uh, ang ibig pong sabihin ng Patoryugo guys ay to receive. Uh, galing po itong sa word na patda, sa verb na patda guys. At dito naman sa baba, itong Foneryugo at saka itong Boneryumyun. Uh, galing po ito sa word na bonida. Ang uh, ibig sabihin ay to send. To send. Kaya gagawa po tayo ng sentence guys para malaman po natin ang pagkakaiba ng Boneryugo at saka itong Boneryumyun. Gagamitin po natin itong word na donel. Itong don guys ay ano po ito? Uh, pera po ito, money. At itong ul ay ito po yung uh, object particle. Okay? Uh, unahin po natin itong Boneryugo guys. Uh, for example, magpapadala ka ng pera. Uh, Jonun
보내려고 합니다. 저는 돈을 보내려고 합니다. Uh, I am going to send money. Tapos, uh, dito naman sa 보내려면, ang 면 po dito ay uh, parang nagtatanong po o if. If po ang 면 dito sa 보내려면 guys. Uh, sample po. 돈을 보내려면 어디로 가야 해요? Kung magpapadala ako ng pera, saan ako pupunta? Saan ako magpapadala? Parang ganun po guys. Uh, 돈을 보내려면 uh, 어디로 가야 해요? Ganun po guys. Ang 면 po dito ay if, uh, kung, kung magpapadala. Yan po ang pagkakaiba guys sa uh, go at saka sa 면. Kaya ang sasagot po natin dito guys ay itong 보내려면. Okay, idudugtong lang po natin guys. Uh, 돈을 보내려면 가까운 은행에서 송금을 하십시오. Uh, uh, kung magpapadala daw ng pera doon sa malapit na bank remittance. Oh, ito, itong kakaon guys ay uh, malapit po ito, near. At saka itong 은행 ay bangko po ito, 은행에서 place uh, particle. Uh, itong 송금을 ay ano po ito, uh, uh, remit, uh, remittance o transfer. Kaya napakahirap po talaga guys na makuha ang uh, ganitong klaseng tanong, lalo na kapag uh, kukunti lang po yung baon nating mga vocabulary. Kaya kung sakali na wala po talaga kayong naintindihan, ay pumili, pumili na po kayo ng isasagot nyo guys. Kasi baka ma-stuck po kayo dyan, maubusan po kayo ng oras. Okay?
At hanggang dyan lang po guys, sana po ay nakatulong po sa inyo kahit papaano ang mga na-share ko po sa inyo. At kung meron man kayong napansin na mali sa mga sinasabi ko guys, ay paki-comment na lang para uh, magawan po natin ng paraan, mabago po natin ang mga mali na na-share ko po sa inyo. Okay? Good luck po sa inyong lahat sa exam guys.